So, hi guys and welcome back dito sa aking YouTube channel. So, ayan, ngayon nga ay papasok ako sa aking part-time at gusto ko nga mag-update sa inyo. Ang title nito ay P R Update. Chares! So, ayan, um, dahil nga maraming nagtatanong sa akin or nag-P M sa akin kung naging matagal ba yung naging P R application namin. Yes, sa S I N P pathway, medyo matagal siya. Pero kasi po, nasabi kong matagal kasi yung mga kasabayan namin is talagang six months lang sila na P R na. So ayan, January fifteen nga po ay dumating na ang aming E C O P R at nakuha ko ang aking, uh, ang aking, uh, P R card ng January eighteen. Parang fifteen, hindi pala. Uh, February, basta two weeks dumating na yung aking P R card. Yung kay Melvin po ay mga one month bago dumating yung kanyang P R application, or sorry, yung kanyang P R card. At eto naman ang aking i-share sa inyo. Kapag po may dependent kayo sa Pilipinas, eto po yung aking na-encounter na naging problema namin para sa aking dependent. At ang mga tanong nila dito is, nasaan na yun? Nasaan na? Ayan, tatanungin ko muna yung isang, uh, ay, um, sasagutin ko muna yung ilang tanong doon sa last vlog ko about sa naging timeline ng aming P R application. Meron po ako dyan yung last vlog ko. Kung gusto nyo pong panoorin, panoorin nyo naman. Chares! Um, nagpasa po kami ng P R application nitong January. Hinihingan po kami ng follow-up documents like N B I clearance. Yes, hinihingi po talaga yon. Um, N B I clearance or kung nagtrabaho ka sa ibang bansa, police clearance. Then, pagdating noon, maghintay na lang po kayo ng Portal one and Portal two. Sa amin, yung Portal one namin is dumating agad pagkabigay ng documents. And yung Portal two po namin is naghintay kami ng three months. Ayan, naghintay po kami ng three months para sa Portal two. Tapos, yung E C O P R, uh, mabilis na lang siya. Parang one week or two weeks na lang. Ganon. Um, um, sa A J po ba ang nag-assist ng P R application yun? Yes po, yung consultant, consultant po namin sa A J ang nag-ayos kasama yung, yung dating application namin sa working visa, habang nagsisimula kami, yun pa rin po yung nagdiretso ng aming P R application. Kasama na po yung lahat sa naging payment namin sa A J. Um, ayun lang. And, eto na. Ano daw yung mga requirements ng mga ng dependent sa Pilipinas? Um, dahil dumating na yung E C O P R ni Melvin, um, requirements pala una. Ang unang naging requirements ni Kaylee sa Pilipinas is nagpa-medical na po siya. Noong na pinaprocess na yung P R, um, hiningan po kami ng medical. Ako, si Melvin at saka si Kaylee, yung dependent sa Pilipinas. Ayan. Una is um, uh, medical. At ang kailangan sa medical is, syempre, payment. Sa Saint Luke's po siya nagpa-medical and authorization letter kasi hindi namin siya kasama pagpunta ng Saint Luke's. And meron pang isa, passport. Ayan, importante po yung passport. At medyo parang madilim dito. Pas mukhang uulan. Chares.
Um, ayan. Passport. Aha. Ayan. Pagkatapos nun, guys, dahil nga um, dumating na yung unang may email kasi na una ang I R C C. Ang unang email is sinabi doon na um, your permanent resident is already uh, parang complete. Pag dumating po yon, hindi pa po yun ang E C O P R. Kami po, nung dumating po yun, kasi may nakalagay doon na one month kailangan madala na yung passport ng dependent mo, kunyari sa Pilipinas, pinadala po namin agad yung passport ni Kaylee sa um, B F S. Naghintay po kami ng ilang buwan, parang tatlong buwan. Ay, hindi po dumadating yung passport ni Kaylee. Dalawa o tatlong buwan, parang ganun, hindi dumating. Pagdating ng, ng passport ni Kaylee, um, kasi nung dumating yung Portal one, ipinasa po agad namin yung aming um, passport ni Kaylee. Naghintay kami ng three months, hindi po dumarating yung kanyang passport na may visa. Tapos, ayan. So, ayan. Ang ending, bumalik yung passport sa B F S at pinakuha ko and wala siyang tatak ng visa. Guys, kailangan po pag Portal one, Portal two, pag dumating na po yung E C O P R, saka nyo lang po ipapasa yung passport ng dependent sa Pilipinas. Kasi yun po yung naging problema sa akin. So, nung dumating na yung Portal two, dumating na yung E C O P R ni Melvin at saka E C O P R ko, yun po yung time na ipinasa ni Kaylee yung kanyang passport sa B F S. Ano naman ang requirements ni Kaylee sa pagpapasa ng passport kasi hindi namin siya kasama? Ayan. Ah, passport. Um, um, wala na siyang appointment. Alam ko, hindi na siya nagpa-appointment. Hindi na, wala nang appointment ngayon sa B F S. Tapos, um, authorization letter na ino-authorize namin yung kapatid ko na siya yung kasama ni Kaylee papunta ng B F S. Picture. Yung picture, mas okay doon na lang kayo magpa-picture kasi yung anak ko, ilang beses siyang nagpicture and uh, hindi nila tinanggap. Yung sa, yung sa, sa B F S yung tinanggap nila na picture. Ayan. Kasi parang may mga hawag daw light color, kailangan dark color, basta ganun. Para ma-sure, doon siya pinicturan. Pero may picture siya na dala, hindi po siya tinanggap. Tapos, ano pa? Um, birth certificate, authorization letter na may sign ko at sign ni Melvin. Tapos, passport ko at passport ni Melvin, parang valid I D. Aha. Ayun. At saka yung email na galing sa I R C C na you're already complete, your dependent, dalhin mo na sa B F S yung kanilang passport, yun po. Pag dumating na po yung E C O P R, saka pa lang po kayo, ng main applicant, saka pa lang po ninyo ipapasa yung inyong um, passport ng dependent na nasa kung saang lugar po sila.
Tapos, yung payment niya is one thousand three hundred ang alam ko. Tapos yun na, um, after one month, one month dumating yung visa ni Kaylee. Nangangamba na naman ako kasi yung iba nababasa ko, hala, ando na yung E C O P R nila, bakit yung, ay, yung passport nila na may visa, bakit yung kay Kaylee wala? Yung kay Kaylee kasi landed as P R siya nung papunta dito. One month dumating yung sa kanya. One month and three days kaming akong nangangamba. Kasi nga, akala ko wala na naman. Hala, ano naman kayang naging problema? Bakit wala na naman? Hindi na naman dumarating yung kanyang ano, yung kanyang visa. Ayan, yun nga, nung dumating, may kasama siyang maliit na envelope at saka yung passport niya. Yung maliit na envelope na yon, yun pala ay E C O P R. Ang alam ko, wala siyang E C O P R. Yun pala, kasama ng passport, E C O P R, dun pala siya dadating kasama sa Pilipinas. Then, ngayon, kukunin ko na siya sa Pilipinas at um, kailangan kumuha ng sa C F O ng P D O S. Kasi sabi nila, ang bata daw ay may P D O S din. So, para sure at wala akong maging aberya, ikinukuha ko siya. So, meron akong minessage para kumuha. Hinahanapan siya ng E C O P R. Ang sabi ko, wala siyang E C O P R. Hindi ko alam na yun pala ay may E C O P R pala na dumating sa kanya kasama ng visa. Ayun. Yun na lang po yung kailangan is um, P D O S pag kinuha ko siya. Wala po siyang P R card kasi sa mga nagsabi sa akin, yung P R card niya, pagdating sa um, port of entry, doon ko makikita yung kanya, ay doon siya pipicturan at kukunin yung address, tapos um, ayun na, ipapasa na yung kanyang, eh doon na lang ipapadala yung kanyang P R card. So, ayun lang, yun lang yung naging update, and i-update ko ulit kayo pagka nandito na si Kaylee, kasama na namin siya. Yay! Thank you so much! And shout out sa mga nanonood ng aking vlog. Maraming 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 salamat po sa inyo. Wala po ako naging update, pero ngayon makakapag-update na ako kasi paniguradong mag-iisang trabaho na lang ako ngayon kasi nga nandito na si Kaylee. So, wala siyang kasama. So, walang mag-aalaga sa kanya kundi ako lang. Kaya, kailangan ko ng isang trabaho lang. At hindi ko pa alam kung paano ko hahatiin yung buhay ko. Ganun. So, ayun lang. Na-share ko lang sa inyo guys. Thank you so much. At sa mga susunod kong vlog, kasama ko na si Kaylee. Bye!